Good morning mga Lods, sa mapagpalang araw sa lahat. At tignan nyo mga Lods, tingin-tingin muna tayo sa ating mga palibot, sa ating bahay. Tignan nyo, maraming tumubo sa aming bakuran yan Lods. Kahit hindi namin tinanim, pero napakaraming tumubo yan Lods. Tignan nyo. At tawag namin dito sa gulay na yan ay saluyot or tugabang mga Lods. Tingnan nyo. Yan, napakasarap yan. Isali sa malunggay yan Lods, at isali sa tambo yan Lods. Napakasarap yan na gulay at napakasustansya na gulay. Tingnan nyo Lods, napakaraming tumubo sa aming bakuran. Kahit hindi ko po siya tinanim, pero napakadami pong tumubo. Tingnan nyo mga Lods, yan. Puro yan sa palibot at mayroon pa yan sa labas mga Lods. Hindi ko lang nabidyohan, pero napakaraming tumubo sa palibot namin yung um, tugabang na yan. At tingnan nyo yan, may papaya pa tayo sa ating kilid ng bahay. Masarap yang ipares sa papaya, malunggay, tsaka tugabang mga Lods. Um, hindi ka na bibili, pwede ka nang kukuha sa iyong bakuran kasi may kusang tumubo na. Uh, unang-una sa lahat, salamat sa Diyos. Kasi pwede na tayong kukuha sa ating bakuran kung magluluto tayo ng gulay at meron na, meron tayong kukuhanin sa ating bakuran. Tingnan nyo Lods, napakarami yan Lods. Napakarami ang tumubo sa ating bakuran. Yan, masarap yan igulay at napakasustansya na gulay yan Lods, tugabang. Yan, tingnan nyo mga Lods. Yan, shout out, shout out sa inyo. And please subscribe ng ating channel mga Lods. Yan, tingin-tingin mo tayo sa ating palibot. Kasi maaga pa naman, at mamaya pa man tayo maglibot-libot. Ah, tingnan nyo mga Lods.